Last year lang ay inilabas ng CF Moto Philippines ang pangmalakasan nilang sports bike, ang CF Moto 450 SR. Isang lightweight sports bike under 400cc category. Pagdating sa disenyo ng motorsiklo na to, talagang kakaiba ito compare natin dun sa mga kakompetensya niyang sports bike na meron dito sa Pilipinas. At talagang may panglaban din ito pagdating sa mga advanced features na nakakabit dito. Tulad ng braking system nito, equip ito ng ABS o anti-lock brake system. So alam naman natin kung ano yung ginagawa ng ABS. Ito yung kapag nag-sudden braking tayo ay hindi basta-basta maglalak yung mga wheels natin. At naka-Brembo calipers din ito sa front brake na kadalasan lang natin makikita sa mga high-end na sports bike. Pagdating naman sa instrument panel nito ay ginamitan na nga rin ito ng 5-inch TFT display. At ngayon nga mga tol ay inilabas na rin ni CF Moto Philippines ang latest version ng 450 SR. So ito nga ang CF Moto 450 SRS. So hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin ng SS, siguro single-sided swing arm. So ito nga mga tol ng CF Moto 450 SRS. So coming soon na to sa mga showroom ng CF Moto nationwide. So ano-ano nga ba yung kayang i-offer ng CF Moto 450 SRS? So yan ang tatalakayin natin ngayon sa video na to. Unang-una sa looks nito, halos wala naman silang pinagkaiba ng previous model na 450 SR. Ganun pa rin, ano, andun pa rin yung smooth and aggressive looks design. Pero pag titignan natin dito sa side profile niya, kapansin-pansin agad dito yung single-sided swing arm niya na talagang napaka-premium ng design. At para mas lalong kitang-kita yung single-sided swing arm nito ay niredesign din yung muffler nito, ginawa siyang underbelly exhaust, kaya mas lalong umangas yung tindigan niya. Pagdating naman sa mga ilaw nito, yan talagang napaka-stylish at napakaangas ng design. Same as the previous model, LED pa rin yung ginamit na mga ilaw dito. Dito naman sa meter panel niya, same pa rin sa previous model, naka 5-inch TFT display. At ang isa sa nagustuhan ko dito yung pagka-premium ng animation ng TFT display niya. So masasabi mo talagang sulit itong sports bike na to, given na Chinese brand itong motor na to. So marami kasi nagsasabi na kapag sinabing Chinese brand ng motor ay mahinang klase. So ibahin nyo tong CF Moto. Dahil pagdating sa quality nito ay talagang subok na to, hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, maging sa ibang bansa. So dito lang sa Pilipinas eh talagang marami rin ang gumagamit ng CF Moto motorcycles eh.
Pagdating naman sa handling ng CF Moto 450 SRS mga tol ay in-upgrade na rin ni CF Moto yung front shocks nito, no? Adjustable na yung damping nito for better riding experience. Equipped na rin ito ng traction control system. So ito yung features na nagpe-prevent ng pag-slide ng gulong natin. Kumbaga mas stable yung ikot ng gulong sa cornering or kaya pag napadaan sa basang kalsada, hindi ka basta mag-slide. So talaga malaking tulong din tong features na to para dito sa isang sports bike na to, lalo na sa racetrack or kaya kahit sa urban o city driving. Pagdating naman sa makina nito ay ginagamitan nito ng 449.5cc engine displacement, water-cooled double overhead cam, parallel twin cylinder engine na kaya mag-produce ng 46.9 horsepower at 9,250 RPM at max torque na 39.3 Nm at 707.50 RPM. At pagdating niya sa top speed nito ay kaya nitong maabot ng 190 plus km per hour. Pagdating naman sa fuel mileage ito, kaya nitong umabot hanggang 27 km per liter. So expected naman yung ganong fuel consumption sa ganitong naka 2 cylinder na makina. Sa mga gulong naman ito, sa unahan ay may sukat itong 110/70 rim 17 at sa likod naman ay 150/60 rim 17 and naka-tubeless na yung parehong gulong nito harap at likod. Sa mga brakes naman dito sa unahan ay naka 320mm single disc brake na may Brembo calipers and sa likod naman naka disc brake din naman tayo at equipped na ito ng ABS o anti-lock brake system. Pagdating naman sa seat height, may sukat itong 795mm at yung ground clearance naman nito ay 140mm at may bigat itong 179 kg. Pagdating sa fuel tank, meron itong 14 liters fuel tank capacity. Pagdating sa presyo, ang SRP niya mga tol ay 318,900 pesos. So siguro ay introductory price pa lang yan, pwede pa siyang tumaas. So yun ang initial review natin para dito sa CF Moto 450 SRS. So anong masasabi nyo sa motor na to? Sulit kaya? Comment nyo naman mga tol dyan sa comment box. So hanggang dito na lang muna mga tol kung nagustuhan mo tong video na to at kung bago ka lang, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.